Yun guys, no, mga kasundo, another day, another vlog, no. So ngayon nandito tayo sa may Lexus, no. So abangan niyo na lang guys yung ating live video, no. So bye.
So nandito na nga tayo sa loob, no, mga kasundo. So nakita natin yung mga display ng logo ng Lexus, no. So napansin ko rin yung mga naka-display dito sa may closet ng Lexus, no. Dito sa may BGC yan, makikita nyo sa video ko, no. Yan, magagandahang Golf. Ito yung mga cup, no. May tatak siyang Lexus. Ito yung keychain ng Lexus din, no. Yan, makita nyo yung sunglasses. Yan. At yung lagay ng tubig, no. So yan, makikita nyo may mga body bag. Yan, may tatak na Lexus yan, no. Ito yung pangbabae, so napakamahal, 6,500, ganun lang kaliit. So ito pa, itong lagayan ng gym bag, no. So yun, no, may mga cup tayong naka-display na magaganda siya, oh. Yun, coffee cup. Yan, makikita nyo sa video may mga lagayan ng tubig. Yan. At ito yung kanilang mga certificate, no. Naka-display sa kanilang closet. Yan, makikita nyo sa video may mga trophy, no. Yung Lexus, ibig sabihin talagang maganda yung kanilang product, no. Dahil syempre Lexus kaya yan, no? Mga high-end na Lexus naka-display dito guys. Titingnan natin yung mga kotse, no, na sinasabi nilang half electric, half gas, no. Ito yun. Yan sa mga gustong bumili, no. Ito yung maganda dahil makatipid kayo sa gasolina, no. Yan, ito mga naka-display. Ito yung mga electric car, no. Hybrid kung tawagin. Yan. Marami silang naka-display, karamihan SUV, no. Iba-ibang kulay. Ito kulay blue. Napakaganda. Lalong-lalong ito, oh, yun. Dahil may tumingin na dahil magandang kulay, no. At ito yung isang kotse, maganda rin yung kulay, no, makintab. At talagang brand new. Ito siya, yan, nilapitan ko pa talaga siya, no. At ito yung pinaka the best na kulay, no. Bihirang-bihira na ganitong kulay. Yan, makintab na makintab yan. Kitang-kita nyo naman guys, no. So pag nagkapera tayo, bibili tayo niyan mga dalawa. <laughs> Ay, lalong-lalo ito silver. Wow. O yun, sa labas, oh.
Pearl white. So napakaganda rin. Yan mga ganyan guys, ito yung mga modelong Lexus, no, 2024 model. Ito yung mga electric car. So may napansin ako dito sa may gilid, no, sa may closet ng Lexus. May naka-display, no. Ito yung mga kanilang trophy, no, na pinanalunan. Yan, kita nyo naman. Yan, kita nyo naman naka-display, no. So yan. May nakita pa ako sa kabila na naka-display, no. Yan, no. Binalikan ko talaga yan dahil napansin ko ang ganda ng pagkagawa ng trophy, no. Kaya parang spare parts ng sasakyan. So binalikan ito yung mga certificate nila, no, na legit talagang nanalo sila ng award din, no, sa Lexus company. So yan, binalikan ko ulit ng video ko, no, ng isang kotse na yun dahil magkakaiba yung kulay, no. At mayroong tumitingin at gustong bilhin. Yun, kinakausap siya ng ahente, no. So ayan. At medyo napagod ako dyan, kakalakad at kakabidyo. So ginawa ko, yan, naglakad ako ng kaunti at may upuan dun sa kabila. Yan, plano ko is tumambay muna, no. Kaso nakita ko yung nakasulat dun, half electric, half gasoline. Ito siya guys, yung kulay blue, no. At binalikan ko ulit yung magandang kulay, no. Isang kulay orange, no? At ito yung pearl white na Lexus, no. So pupunta tayo ngayon dito sa may upuan, no. So plano ko sana uupo, kaso lang napansin ko may natutulog. At yun, binidyohan ko ulit habang paalis ako doon sa area ng mga sasakyan, no. Binibidyohan ko na lang sila para naman na may remembrance ako, no. Yun, at napansin ko ba may puno ng kahoy sa loob ng showroom, no, ng mga sasakyan yan, no. Talagang artificial ba yan o talagang totoong kahoy yan dahil may dahon naman siya, no.
So nakikita ko pala yung isang tropa nating driver, no, nakatambay at ginawa ko, lumapit ako sa kanya, napansin ko na naman itong display ng award ng Lexus, no. Ito, yan, dami nilang award, no, makikita mo guys. Yan mga kasundo, makikita nyo yung iba't ibang award, no, trophy ng Lexus, no. Yan, ibig sabihin talagang hakot award sila, no, at maganda yung kanilang mga sasakyan, no. So marami silang certificate, yan, yan, yan. Mga trophy, yan, makita nyo naman sa display, no. Yan. Ang dami nilang certification, no. Nakatibayan na legit na nanalo sila ng maraming award at binigyan sila ng maraming trophy. So napagod ako kakaikot yan guys, umupo na ako dyan. At medyo na ano yung mata ko kakatingin sa mga sasakyan, no. Yan, binalikan ko ulit ng video yung mga nakadisplay, no. Kasi hindi ako mapakali, eh. Napakaganda ng mga Lexus na nakadisplay doon. Sana balang araw makabili din tayo niyan, no. Pero sa ngayon, syempre hanggang tingin na lang tayo muna, no? At para naman kahit papano may experience natin na magkaroon ng Lexus, no? Sa paningin lang muna. Siguro balang araw makabili tayo niyan pag sumahod na tayo sa Facebook at sa YouTube, no? Kaya like and share nyo na lang guys at follow nyo na lang yung aking YouTube channel, no? Kasundo Motovlog.
Tapos sinuli ka.
At pa-subscribe na rin guys para updated kayo, no? So ngayon, nag-angkas na lang ako pabalik, no?
Ah.
Joyride pala ako pauwi dahil
Nagkay ka. Tandaan niya, pwede na yun.
walang masakyan na jeep, no? So para makatipid tayo, angkas na lang tayo, no, kay Joyride. Yan, nakikita nyo, naka-video tayo doon sa may tulay ng Kalayaan. Ito yung tulay na bagong gawa at dito is mabilis ang biyahe dahil kaunti lang dumadaan at pagtawid ko riyan is Mandaluyong, ano, so mabilis ang biyahe at kabilaan lang, no, pakita na is Ilog Pasig. So napakabilis ng biyahe, kita nyo naman guys, ang bilis namin ni Kuya Driver, Kuya Joyride, yan, yan.
No, mga kasundo, so for today's video mga kasundo, meron tayong pasaherong inaantay dito, no?
Kaya binidyo ko siya dahil natuwa lang ako nang makita ko yung kalsada.
Inaabangan dito sa may
So ngayon, dahil na nakaka-out lang natin ng trabaho,
Chino Roces, no? Corner <clears throat> EDSA. So dito si ma'am, papunta na, no?
ay magpa-part-time tayo kay Joyride.
At may malita daw siyang dala.
So nag-aantay tayo ng booking, no?
So antayin natin si ma'am.
Dahil may pumasok na booking.
Wait a minute, no? So si ma'am siguro mga pang
Yan, antayin pa natin saglit at tinawagan na natin, no, yung customer natin at ang sabi papunta na siya.
lima na natin siyang booking, no? So antayin pa natin si ma'am.
So magantay pa natin tayo ng kaunting
So yun na nga guys, no? Nandito na si ma'am. So magpapahatid sa airport.
minuto, no?
Wala kayong malita niyo, ma'am?
Ayan, malapit na si ma'am at yan, kinuha na natin yung shower cap, no?
Yes ma'am. Papuntang Terminal 3. Ano?
At kinuha ko na rin yung tali dahil meron siyang malitang dala, no?
Sana all, ma'am.
At si ma'am pala magpapahatid sa airport.
May ganito.
Makita niyo naman sa video guys, may kinarga akong malita, no?
Wala na, naka-ready ko ma'am. Alam mo, may
So si ma'am pala uuwi ng Mindanao, no? So pinick up ko si ma'am dito sa may Makati, no? Dito sa may EDSA Makati. So dahil si ma'am nagmamadali at malilate na ata siya sa airport, no?
Yan sabi ko ma'am, oh, di ba nandun ka sa kaliwa, sa Jollibee? So ngayon, alam mo na ma'am. Tara, let's go.
Dahil nag-book siya ng eroplano alanganing oras, no?
Ay, sandali ma'am.
So kailangan kong bilisan para si ma'am ay umabot, no?
<laughs> Wala kang helmet ma'am. Baka mahuli tayo. <laughs> Excited.
So tara guys, let's go!
Excited. Ganda-ganda ng suot ni ma'am.
Ay, yung helmet niya pa pala, hindi ko pa napapasuot, no?
Tapos mahuli lang. Grabe oh.
Nakalimutan ko guys.
Saan pa uwi niyo ma'am?
Yan, kinausap ko muna si ma'am na kailangan mag-helmet siya dahil baka mahuli kami, no?
Cebu? Oo. Stewardess ba kayo ma'am?
Dahil maraming
Ah, <laughs>
buhaya dyan sa kalsada na yan na pupuntang airport.
<laughs> ganun ba yun? Pang matangkaran lang pala yung stewardess na yan.
Yan, at si ma'am yan, pasakay na si ma'am, humawak na sa balikat ko guys.
Let's go! Terminal 3.
At para hindi siya ma-outbalance, no? Sabi ko sa kanya na humawak siya pag bago siya umakyat, no, ng motor.
Saan pa uwi niyo ma'am? Saan pa uwi?
So, let's go!
Uwi ba kayo? Ah, Mindanao!
Ayun, habang binabaybay namin yung kahabaan ng JP Rizal, no? So, yun, makita nyo na sa video ko na medyo inabot na tayo ng dilim, no?
Saan sa Mindanao ma'am? Baka kababayan pa kita ma'am. Taga Cotabato ako ma'am eh.
Yan, at kita nyo naman na
Taga Mindanao. Ma'am, taga
medyo bahagya lang yung traffic at maganda yung daloy ng traffic.
South Cotabato. Malayo ba sa inyo ma'am?
So, dahil malalim na yung gabi
Ah, North. Oo nga. I mean, South.
at wala na masyadong traffic, kaya maibilis ko si ma'am maihatid dito, no?
South Cotabato po. Kayo na. Kayo po, ano, parting North.
At sana hindi si ma'am malate sa kanyang flight, no? Dito sa Terminal 3, no? Cebu Pacific. So ayan, kinakausap ko si ma'am na ang sabi ko is kababayan ko pa pala siya, no?
Nandito na tayo ngayon sa bahay, no?
Uuwi siya ng
So papasok tayo at kakarating lang natin galing sa Lexus Manila.
Mindanao. So ang sabi ko, taga Polomolok, South Cotabato ako. So ngayon,
So titingnan natin kung ano yung pagkain, no?
nakabalik na tayo dito sa
Na hindan ng dalawa.
bahay.
<clears throat>
At yun, no? Pababa tayo dyan.
At yun, makikita nyo yung
Diyan may pang-spray ka ba na itong maliit lang? Nawala yung panglagay ko ng alcohol dun sa motor. Meron ka ba yan? Pang-spray lang maliit. Meron? Yung lagyan ng mga lotion-lotion na maliit.
yan. Ito yung mga kasamahan ko kumakain.
Oo. Ano masabi mo sa luto ko?
Di man lang nag-aalok.
Sarap ah.
Hindi, joke lang, kumain na ako eh. Dahil ang anong oras na ako dumating dyan, mag-aalas 2 na ng hapon, no? So yung kanilang tanghalian, parang merienda na yan guys. Yan, yan. At binuksan ko yung
Di pag-iwa ka ng bawang to, wala ka na pula tayo tulog.
drawer ko at kinuha ko yung toothpaste at toothbrush ko, no? So toothbrush muna tayo. Ilagay muna natin dito yung camera natin, no? Para habang nagto-toothbrush tayo, naka-video tayo. So yan. Makita nyo naman, hinahanda ko yung toothpaste, no? Yan, yan. Dahil kakatapos lang natin magtanghalian sa labas, so so ayan, habang tinutoothbrush ko yung ngipin ko, no? So yung isa kong kasama, tingnan mo naman, ang laki ng problema, no? Kita mo sa video, no? Habang kumakain ay malalim ang iniisip, grabe. Nasa harap ng pagkain kung anong iniisip, yan tuloy. Yan, patapos na ako dyan mag-toothbrush, no? So yan, pinagpag ko yung toothbrush ko at yung toothpaste ko, no? Nilagay ko sa lagayan dahil maraming ipis dun sa kabilang drawer, kaya ayun, tinatakpan ko dahil ayaw ko siyang mapasukan ng ipis. So yun, binalik ko sa drawer ko, no? So mga kasundo, at babalik na ako doon sa aking tinatambayan na. Yan ang isa naming kasamahan yan, tamang live siya, no? Nanonood siya ng mga live selling, no? Mga ukay-ukay, mahilig sa ukay-ukay <laughs> yung kasama namin kayo. At yun, makita nyo naman yung terrace, no? So yun, akyat tayo mga kasundo.
Yan, makita nyo at nandito na ako sa taas at nandito yung CR. Yan. Ilagay ko muna dito yung cellphone ko, no, at papasok ko sa loob. Kala ko naman dalhin yung cellphone ko sa loob ng CR, di ba? Iwan ko muna sa labas, syempre. Kita nyo naman, hindi ko naman sirado yung pinto at gawa ng wala namang tao sa loob. Ako lang naman mag-isa, so hindi natin kailangan i-lock yung pinto, no? Ang tagal ko dyan umihi dahil pinigilan ko yung ihi ko, no? Dahil halos 3 oras ako hindi umihi, ngayon lang ako umuhi. Kaya yun, kakalabas ko lang, grabe. Kaya pala, ang sakit na ng tagiliran ko eh. Sobrang pigil ng pag-ihi ko eh. Yan, pababa na ako dyan mga kasundo. At pupunta na ako sa aking tinatambayan. At magpapahinga dahil kanina pa tayo, no? Kaya napagod tayo dahil sobrang init sa labas. Kaya yan, no, tambay muna tayo dito sa aking driver. Slash. Thank you for watching, guys.